Ng D P W H, o humingi ng permiso sa amin, o nagbayad ng buwis, five hundred four thousand pesos. O, anong ibig namin sabihin? Pag magpapagawa kayo, humingi kayo ng permit, building permit. Ang higpit-higpit dito dati, nung araw, thirty square meter, fifty square meter, pinahihirapan nila para bigyan ng permit. Pero itong bilyon-bilyon, daang-daang milyon na project, hindi humihingi ng permit sa city government. O now, I'm calling the attention, and you tell him this. O, lumabas siya ngayon. Lumabas siya. Bakit? Lawyer pa yan. And I challenge him. He is a lawyer. Oh. Pwede bang magpatayo ng building ng walang building permit? Hindi pa siya natuto doon sa pinatayo niyang barangay hall na nineteen million eh. Oh. Tapos sasabihin nila, hindi kanila. Eh, lalaki ng mga pangalan nila doon. Oh. So sa akin, oh, yun ang uh, hamon ko sa kanila. Ngayon nila imbestigahan sa Quadcom ang sarili nila. Hindi, totoo. The sauce for the ganders, the sauce for the gander should be the sauce for the goose. Oh. Tanong ko ha, lawyer yan. Oh, itanong mo sa kanya. Ito po tinatanong ni Yorme sa inyo. Congressman Joel Chua, Attorney Joel Chua, pwede po bang magtayo ng building ng walang building permit sa City Hall? And he's a lawyer, I am no lawyer. I may be wrong. Oh. Tapos nadurog. Tapos na-disenfranchise yung mga mamamayan namin. Mayor ba siya? O, baka lang nahirati sila, nasanay sila nung nakaraang panahon na nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Hindi. O, na, kanina, naawa ko doon sa mga matatanda eh. Biri mo, alam mo ginawa, pare? Pinatayan ng kuryente. Tapos pinalalayas. Nino? Nung kontraktor. Nino? Ni congressman. O, dahil sa wala silang permit, pumasok sila sa amin, sa property namin, kaya kinumander, kaya ngayon, nilak namin yung ano at pinakakasuhan namin. O, ngayon, hinahanap namin kung ilang milyong piso yung property giniba nila without, ito, ito pa isa, Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolish, uh, demolition permit?
That is my challenge to them. Oh, you tell that to Congress. Eh, sinabi ko na, na in-interview na nga ako sa bilyonaryo, kung naalala ninyo. Sinabi ko na yan, nagpa-abiso na ako. Eh, baka kala nila, mga superman sila dyan. Basta ako, may pananagutan sa taong bayan. Abusado yan mga katulad yung isang congressman pa doon sa District two, eh, yung uh, Sunog Apog Pumping Station. Oh. Wala rin. Yan ang nangyayari. Base doon sa tanong mo, bakit hindi magiinit ang ulo ng mga mayor? Bakit? Eh, pakiramdam nila kasi, sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno, oh, sa buong Pilipinas. They can do what they want to do because they are congressman. They can investigate what who they want to investigate because they are congressman. On the premise of what? Good governance? Uulitin ko. Good governance. O sige. Pwede ba mag-demolish ng building ng gobyerno nang walang demolition permit? Pwede ba mag-construct vertically, horizontally, nang walang building permit? He's a lawyer, and I challenge him directly. Oh. Sabihin niya ngayon kung alin ang tama at mali. Baka mas magaling siya sa akin kasi lawyer siya. Oh, iyon ang ano ko. Kaya ako talaga, ang basta ako, poproteksyonan ko ang karapatan ng mga taga Maynila because that is my obligation. Now, kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala ako, ano, no hard loss ako sa kanila. Sa totoo lang. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Anong araw, baka nagagawa nila, nabobola-bola nila yung mayor. Eh, isa lang po ang gobyerno sa Maynila. Ang pangalan, City Government of Manila. Headed by local chief executive. Tapos ang usapan. Ayun po ang tugon ko dyan. O, kaya ganyan ang damdamin ko.
Okay na po, boss. Thank you guys, ha? Thank you.
Okay. For two hundred pesos. Sa kanila. Easy money. Eh, pero di sa mga may-ari ng negosyo, yung pahinante ang driver naman natin.
You were raising your hand? Yes.
Louis.
Luisito Santos from D Z B B. Ah, for the record lang, kailan po nakunan yung video, kailan nangyari? At saka kailan at saan po sila nahuli? Salamat.
Yung viral video based on the statement of the suspect, ten fifteen ng August nineteen nila yung nangyari yung insidente. And August twenty, nahuli namin sila doon sa Road ten pa rin. Kasi hindi nila nakita yung viral videos, but then yung mga operatiba natin, hinahanap na namin sila at doon, doon pa rin sila sa Road ten.
Video.
They are planning to attack again.
Ah, sir, ah, Colonel, anong background nitong dalawang suspect na to? Dati na ba mga tirador ito o mga first-timer lang dito sa Mel Lopez Boulevard?
Good question.
Uh, based on our uh, records, ito yung mga tinuturo din mga doon sa Barangay one oh five ng mga jumper boys dati na hindi natutukan ng City of Government ng Manila, na hindi na huli, ngayon na natsambahan na sila. Kaya mismo sa pakikipagtulungan ng mga tao sa Tondo, especially dyan sa Road ten, kaya sila na rin ang nagturo dito kung saan sila pumipwesto dyan sa Road ten, kaya nahuli ng ating kapulisan.
Okay.
Thank you po, Colonel.
Any questions? Meron pa ba?
Okay na.
Wala na? Okay na, boss.
Palos.
Oh, pa.
Ah, may tanong ako. Eh, gusto ko tanongin itong dalawa eh.
Eh, gusto ko yung, yung, <laughs> baka naman, baka may kapatid yan.
Ano yan? Salita.
Ah.
Boss, boss, kayong dalawa.
Hindi naman ikaw ang leader nito mga to.
Favorite ka talaga ni Yorme.
Wala. Hindi, hindi, tanong ko sa dalawa. Kasi sa ganyang grupo yan eh. Sa bawat barangay may mga kabatch nyo, di ba?
Hmm.
Meron pa ba na nakakasama kayo? Na sa tingin nyo, tumitira pa rin ang ganyan? Hindi pa rin ano.
Hanggang ngayon, nahuli.
Kunwari, dalawa kayo, napitas kayo eh. Papalamig, susunod, sakit ang ulo ni station commander. Meron pa ba mga tropa to? Honest lang.
Meron.
Para pagsabihan na huwag nang ano.
Wala na po ako sa akin.
Meron pa. Hindi ka po. Sige, di. Pagkakataon nyo to, pan- panawagan nyo sa tropa nyo, tama na yan.
Wala na po eh.
Okay.
Wala.
Oh.
Ingat.
Wala na po.
Di ba kayo mananawagan sa tropa ninyo?
Oo.
Ano ang panawagan niyo sa tropa niyo?
Nandun na po sila lahat sa presinto ni Yorme.
Patay na.
Sementeryo.
Nagkita-kita kayo sa Hoyo.
Sa loob.
Eh at least magbabarkada sila.
Ah, nasa prison na pala lahat.
Sa ano po, sa bandang Permanent tsaka Katuparan meron.
one oh five din yun. Barangay one oh five.
Hindi. Uh, katuparan, ano yun? one oh one.
No one, sir.
one oh one.
one oh one.
Hindi namin tropa po yun.
Hindi nyo tropa.
Hindi po, one oh five lang po kami.
So, napupuno na yun, ano?
Prison.
Di ba kayo nanlalaban sa pulis?
<laughs> Hira, hira po.
Ha? Hindi naman.
Nakaagaw ng baril.
Huwag naman.
Ako, maswerte kayo, bago, bagong ano na ngayon.
Presidente.
Bagong Pilipinas.
Uh, kaya kung nagkakataon talaga. Hindi, ang babata, nanghihinayang ako. I mean, come to think of it, two hundred pesos. Eh, ngayon magkikita-kita kayo ng tropa. Namiss mo pala sila.
Huwag na.
<laughs> Nag-oo. Nag-oo.
Sabi sa'yo, meron pa yan eh.
Anyway, just trying to light up, but uh, we are uh, serious about this.
Ah, oo, hindi naman seryoso.
Uh, uh, kala nyo, holiday ah. Uh, sige, subok lang kayo.
Walang bakasyon kay Yorme.
Call. Yes, please.
Sir, dun sa atin po mga suspects, um,
Go ahead.
Yan.
bilang karapatan niyo po rin ito na maipaliwanag yung inyong sarili, bakit niyo po ito nagawa?
Yan.
Ano po yung dahilan? At matagal niyo na po ba itong ginagawa?
Yun.
Good question.
Ganda, good question.
Hindi ako po ano eh. Ngayon, ngayon ko lang po nagawa yan kasi wala pong pangkain. Galing po kasi ako Navotas, doon po ako nagtatrabaho dati. Tatlong taon po ako nawala sa Maynila. Opo.
Si Kuya, si Pogi.
Ginaya ko lang din po sa kanila yun eh. Sa kanila, sa kanila po, ginaya ko lang po. Kasi may family problem ako, sabi di ako nakakauwi.
Ginaya.
Family tree.
Ginaya.
Niwala kayo dyan.
Nagmumotor ako sa paggabi, ang dami nyo ron eh.
Eh, kaya mga kabataan,
Yun.
alam ninyo, ito, papayo ko lang sa mga kabataang nanonood. Ah. Ang katotohanan ng buhay, hindi tayo makakapamili ng magulang, kapatid, o mga kaanak. Yan ang katotohanan. Hindi mo yan mapipili. Pero sa kabilang banda, tayong mga mamamayan o tao ay kaya nating mamili ng uri ng ating kakaibiganin. You say, you have a chance to choose. Pwede kayo makapamili ng kaibigan. Hindi kayo makapamili ng magulang, pwede kayo makapamili ng kaibigan. Pag ang kaibigan ninyo ilalagay kayo sa kalugmukan, eh bakit pa kayo eh, nagsasama-sama? Bakit ka makikisama? Tingin ko kasi minsan, ma'am, ano yan eh, uh, yung, alam mo yung ayaan? Oh, halika, tira, oh, damay-damay na. Oh. Tira tayo, biyahe ta. Actually, mas maganda yung word na ginagamit namin dyan nung araw. Yung mga kababata ko na nakita. Halika, biyahe tayo.
Ah.
Ayun yun. Akit na na sa estribo, dadala ng Tres Cantos, oh, twenty-nine, mamimerwisyo ng kapwa pobre.
Luto.
Ganyan yan eh. Uh, barka-barkada. Uh, ako, payo ko sa mga batang nanonood, mamili kayo ng inyong kakaibiganin.
Dahil baka mapariwara kayo. Mahal kayo ng mga magulang ninyo. Walang magulang na mag-iisip ng masama laban sa kanya, kanyang anak. Pero ang kaibigan, o, pwede ninyong mapili. O, mag-ingat kayo. Have a safe day. Good luck.
Last, uh, two questions lang to, Adam Marquez.
Yes. Oh, sure. Sure.
Ah, Mayor, ah, magandang hapon po ulit. Ah, kanina napanood po namin yung ah, Facebook Live niyo na galit na galit. Parang hindi Yorme Isko yung nakita namin kanina. Parang meron kayo, meron kayong in-inspection na isang construction site at uh, ipinakandado nyo, pinakukumpiska yung mga equipment doon.
Yes.
Ano po yung konteksto doon? Ano po yung kwento sa likod doon? Bakit po ipinatigil nyo yung uh, itinatayong proyekto ng isang congressman?
Oh. Ang initial report, kasi na magpapatayo kami ng bagong library. Tapos nakita ko biglang giniba yung basketball court doon na pag-aari ng lungsod ng Maynila. Tinanong ko si Andres kung may permit ba. Wala daw siyang alam na nabigyan ng permit. Tinanong ko yung taong bayan, yung chairman, ang sabi, project daw ni Congressman Joel Chua. Paano nangyari yun? Walang permit. O, paano nangyari nagiba nila yung property ng City of Manila? Saan napunta yung property, yung mga bakal? Pag-aari yun ng lungsod eh. May pananagutan pa yun sa C G S O eh. O tapos biglang tatanggalin nila yung mga daycare center at saka senior citizens office ng City Government of Manila. O, o ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Oo. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila. Sa totoo lang. O ngayon, pinaresto ko lahat yung uh, mga tao doon at kinukumpiska namin yung mga gamit. And now we're uh, doing what we need to do. Tingnan natin kung may masampula. Yan ang kung bakit ako uh, nalulungkot. Hindi pa nadala itong mga congressman. Iniimbestigahan na sila ni Presidente. Nagkaleche-leche ang flood control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman.
Sino may sabi? Secretary Bonoan. Di ba? Inamin na nila eh. Ang trabaho ng congressman, gumawa ng batas. Hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. O ngayon, kung magpapagawa kayo, katulad ng ibang congressman dito, na nagpapaalam, humihingi ng permiso sa building official o sa city engineering, inaaprobahan naman namin eh. In fact, ang Codilisi. Yan. Kala nyo ha, taga-Caloocan ka pa, dumayo ka pa rito, walang yan. Huwag niyang tanggitin. Taga-Happy Land ka nakatira. Hindi ba kayo nanonood ng uh, Facebook? Gusto nyo lang subukan. Hindi nyo ba nababalitaan na yung mga kasama nyo nahuhuli na? Uh, at Mark Loren Montibon Layo. Parehong taga one oh five, Roma. O, eh, itong mga matitigas ang ulo mga batang to, akala nila Wild Wild West ang R ten. two thousand twenty-three, two thousand three, di twenty-two anyos ka. Right? twenty-four. Ikaw, twenty-four. Hmm. Anong tinitira nyo? Katol? Kasi nakakasira ng ulo yung katol. Hindi mo naintindihan kung tama ginagawa mo. Anyway, these two personalities who, based on evidence given to us, was apprehended by uh, Precinct one through the leadership of uh, Colonel De Leon. And uh, again, uh, we will continue to pursue. They were charged and others uh, were already charged now. Uh, before they, they were charged before the prosecutor's office. Uh, but uh, let, let me uh, take this uh, opportunity. Meron akong isang naiisip at uh, naiisip din to ni uh, Colonel De Leon. Yo, nananawagan ako uh, o magbayanihan tayo. Alam niyo nung araw, nung bata ako, pag ang taxi driver hino-hold up, uh, nagpa-flash siya ng uh, headlight eh, uh, trying to get attention or help. No?
Uh, at uh, marami nang huli dyan sa atin nung bata ko. Kasi katakot-takot ang holdapan dyan nung araw, saka hijacking uh, nung, nung araw. Now, nananawagan ako sa mga truck driver o sino man, kung sino man na nagmamaneho ng mga sakyan traversing R ten. Uh, baka kung po pwede, pag may ganitong insidente, kasi may police mobile naman tayo. Naka-station na doon yung mga mobile. Nag-iikot yun eh, around the clock. No? Nananawagan kami sa mga driver, kapag may nakikita kayong insidente na ganito, magbusina kayo sabay-sabay. Uh, magawa tayo ng to call the attention of everyone. No? Uh, kumbaga, tulong-tulong na tayo. The least thing that you can do is to create noise and attract and get the attention of our enforcement unit who is nearby. Meron kaming Don Bosco. Meron kami doon sa boundary. At saka, of course, yung uno, yung mobile din, nandoon. So, kung po pwede. Plus, again, kung kayo may nabibidyohan, padala nyo kagad sa amin, itag nyo kami. No? Tapos, pangatlo, doon sa mga, para may additional na kargo itong mga to, yung mga uh, biktima, although yung iba nakinig na, no? Na mga truckers, uh, huwag kayong matakot, mag-file kayo ng complaint. Habang nandito ako sa lungsod ng Maynila, we will not stop. We will not stop apprehending these people. Oh, eh, baka naman na kung po pwede, bigyan nyo rin ng oras yung effort ng police apprehending these individuals na kayo ay humarap upang mag, maging complainant. Total, kayo naman ay biktima. Uh, huwag nyo nang ano, ikibit balikat. Hindi natin ito mariresolve. While it is true that we will not stop until they stop. No? But uh, hindi naman kami titigil. Kaya lang mas maganda kasi pagka yung mga nabibiktima ay uh, tinutuluyan din tong mga suspect. So, yan ang update natin dito sa bagong-bago, fresh na fresh, gustong sumubok uh, at gustong sumikat na mga individual na hindi pa yata nakakapanood ng Facebook na July one, two thousand twenty-five, may bago ng mayor sa Maynila. Uh, baka kala nila kasi dati pa rin. So I'm just saying, uh, mananawagan ako ulit. O, sa mga Tolongges, Huwag nyo nang subukin. Talagang hihimas kayo ng real estate sa Maynila. We will not stop. Karapatan ng taong bayan sa lungsod ng Maynila, ng mamamayan, at ng taong bayan, oh, hello, P L D T? Ah, oh. Parang Pulinaria Oro, Pulinaria Oro ata yan eh.
Akin pala yun.
Sa'yo yata yan. Walang yata pat eh. Ulitin ko, oh, nananawagan ako oh, sa mga Tolongges, ah, mga pusakal, oh, huwag na kayong sumubok sa Maynila.
Naghahanap, naghahanap ako sa akin pala.
Karapatan ng taong bayan na naninirahan sa lungsod ng Maynila na magkaroon ng kapanatagan sa pamumuhay. Karapatan ng taong bayan na dumadako sa lungsod ng Maynila na sila'y kapag lalandasin nila ang mga kalsada ng lungsod ng Maynila ay ligtas silang nakakarating o makarating. And that is our commitment to the people of Manila and to those who are traversing the city. So thank you for your time. Meron ba kayong tanong?
Meron sir, si Salima.
Yeah.
Hi, sir. Salima Refran of G M A seven.
Sure.
Sir, um, for the record, ano po ba talaga yung nakuha mula dun sa truck? Gaano karami? And then also, sir, if we could get a soundbite, gaano po ba kalaganap yung mga insidente ng Jumper Boys o Gagamboys nga po dyan sa Mel Lopez Boulevard?
Noong yung R ten Boulevard, nung nagdaang panahon, na Senado pa nga yan eh. Kasi nung, nung first term ko, naubos lahat yan. Uh, nung nawala ko, nagbalikan. At in fact, if I may recall, uh, if I may remind uh, each and every one of you, na even the Senate took notice of the situation ng past admin. But now, uh, kung gaano kadalas ngayon, panaka-naka, hindi katulad ng nakaraang taon na parang Wild Wild West now. Despite of panakanakang insidente, uh, hindi naman kami titigil na sila'y papanagutin uh, sa mata ng batas. Until magtinuan yung mga tolongges na gustong sumubok sa atin. Eh, sa susunod niya, baka mamaya maaksidente na sila. You'll never know. Maraming truck dyan, maraming uh, uh, mamaya patulan din sila ng mga driver. I hope the drivers and pahinante, oh, huwag niyong uh, ilagay sa inyong kamay ang batas. Hayaan ninyo na trabahuin ng pulis ang kanilang uh,
Sir, an- ano talaga yung kinuha?
Yung ano, yung roll ng alambre, sir. Oh, ano yun eh. Yung, sige, kwento mo nga, dali. Yung roll. Ito yung video. O nga pala, pwede niyo ba i-share sa kanila yung video for their official, ano? Ha? E J, dala niyo sila.
Ma'am, yung nakuha yung dalawang rolyo ng alambre na doon sa video, dalawang video yun, ma'am eh. So, yung isang nakita doon, tapos nung na-apprehend namin, yan, yan po sabay ah, viral videos.
Ito. Yun. Yun. Magkano man nabenta?
Oh, magkano na benta? Pogi.
O, two hundred. Kapalit hoyo. Pero, kung naibenta yung two hundred, sa may-ari ng negosyo at sa pahinante na kawawa naman, at saka driver,